Pinatitigil muna ni Pangulong Bongbong Marcos ang panghuhuli at paniniket sa mga e-bike, e-trike at iba pang light vehicles sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ayon sa Pangulo, masyado mabigat ang two thousand five hundred pesos na multa para rito. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Maaga pa lang, nakapwesto na sa Quirino Avenue ang mga enforcer ng M M D A para manghuli ng mga e-bike at e-trike na dadaan dito. Ipinagbabawal kasi ang light vehicles gaya ng mga e-bike at e-trike na dumaan sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ang isa sa mga nahuli, nagmatigas at nangatwiran pa. Magpapaayos lang daw siya ng kanyang e-bike sa Quirino Avenue pero wala siyang maipakitang lisensya. Kahit nakiusap, hinatak pa rin ang e-bike niya.
Aabalahin niyo naman ang trabaho ko. Kung alam ko lang ba na ganito mangyayari, <laughs> dapat hindi na ako nagpunta rito. Hinayaan ko na lang po.
Ang lalaking ito, bibili lang ng fuse sa halagang twenty pesos sa shop. Pero mas malaki ang gagastusin niya ngayon matapos matiketan at mahatak ang e-bike. Ang dala niya kasing lisensya.
Hindi lang ino-honor yung student. Eh, May twelve pa naman ang, ayan, May twelve pa ang, ang magiging non-proto. Ano gagawin namin?
Pumalag din ang isang babae na pinampapasada ang kanyang e-bike.
Po ako, sir. Dalawa po ang bago po sila manghuli, anuhin muna po kami ng trabaho ng permentihan. Eh, paano naman po kami mahihirap? Dapat, tingnan po nila yung ano, yung sitwasyon ng mga tao.
Pero sa gitna ng panghuhuli, ipinag-utos si Pangulong Bongbong Marcos na magbigay pa ng palugit para ipakalat ang impormasyon tungkol sa bagong patakaran. Kaya ang panghuhuli ng M M D A sa mga e-bike, e-trike, tricycle at kuliglig, ihinto muna.
Dahil nakita ko naman na yung pag-enforce na napaka-stricto doon sa mga electric vehicles sa National Road, eh napapanood ko sila sa, sa news, nakakaawa naman talaga. At saka two thousand five hundred, laki multa niyan. Um, napakabigat na para sa kanila. So bigyan natin silang isang buwan para alam nila kung ano ba yung dapat nila gawin.
Bagamat mananatiling bawal ang mga light vehicle sa mga pangunahing lansangan, di muna sila titiketan o i-impound. Rehistrado ang mga e-bike na ginagamit na pampasada dito sa Pasay. Kaya klaro sa mga tsuper na bawal talaga dumaan dito sa EDSA. Pero dahil may mga pasaway at pilit pa rin dumadaan dito kahit nga bawal, marami sa kanila eh suki na ng M M D A tuwing may clearing and enforcement operations dito. Kahit paano, ikinatuwa ng mga driver ng e-bike ang utos ng Pangulo.
Eh, mas maganda kung wala man ng hulihan. Kasi nakakahatid kami ng estudyante sa labas eh. Bawal kami dyan, hinuhuli kami.
Eh, mas maganda. Eh, siyempre po, hanap buhay yan eh. Oo. Eh, kagaya po ngayon, katatapos na ng pandemic, masakit-sakit yung huli ka. Saan ko pantubos na gano'n?
Bukas pa magbibigay ng pahayag ang M M D A tungkol sa desisyon ng Pangulo. Kaya hindi pa masasabi sa ngayon kung mababawi ba agad ang mga na-impound na light vehicles mula kahapon. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.